Wow, talaga ba? Yayamanin ah. Yayamanin sa idol ah. Yayamanin ka, idol ah. Pero oo naman, mabilis lang naman ito, idol ah. Mag ano ka lang naman dito oh, mag-join button ka lang naman oh. Pindutin mo lang yan oh. Ano mo lang, idol, di ba ito sa pinakababa ng ano, di ba? Yung pinakababa ng comment section, may makikita ka dito sa ano, sa dulo na ano, dollar sign. Tapos ano, matic naman yan, idol eh. Once na mapindot mo na yan, tapos di ba may nakapangalan dyan super sticker, super chat. Dito ka sa membership, idol. Itong membership ang anuhin mo, yung pindutin mo. Kasi pag gusto mo makapanood, dito mo pindutin itong membership. Once na mapindot mo yan, may makikita ka na dyan na ano, 79 hanggang pababa na, pataas to 99. Hanggat ano na, ayan, oh, basta pababa na pababa na yan, idol. So, kung hindi mo kaya, pwede naman mo itry itong mababa ito, 79 pesos lang, oh. May 79 pesos yan, idol. Hindi ko yan masyadong pinapataasan. Ganun. May 79 pesos yan, kaya mo yan. Kaya mo yan, 79 only.
Arcel Jones, ano to? Arcel Jones Sukaw. Pa-shout out. Shout out sa'yo, Arcel, Arcel John. Shout out. Thank you so much for coming. Mariko, pag napanood ko, mawawala antok ko. Ganon. Eh, ako naman dito is inaantok na. Pero mag-11 na pala, no? Kaya pala. Kaya pala nakaramdam na ako ng antok, mag-11 na pala. Pero thank you so much, guys, ha. Thank you talaga so much sa inyong laging suporta. Thank you. Thank you, everyone. Hindi ko kayo maisa-isa, guys. Thank you, thank you so much talaga ng marami. Thank you. Thank you. Thank you. Ang babait ninyo. Thank you. Kaya minsan, uupo ako, tatayo para ano, hindi ako masyadong makaramdam ng antok kasi wala lang, gusto ko pang mag-live, ganun. Para kapag antok na antok na ako, ayun, matutulog na ako. Tapos pag matutulog na ako, yun, tuloy-tuloy na. Kasi bakit kasi pag hindi ka pa maka, ano, yung hindi ka pa antok ng antok, makaisip ka pa ng mga problema mo, kaya wag na lang. Mas okay na lang pagurin mo yung sarili mo dito. Dito ka na lang. Oy, hindi, no? Hindi kaya Mariko Baguio. Yes, I know that. Kaya kinakompleto ko yung tulog ko ng 8 hours talaga. Di ba, kunyari, natutulog akong 12. Oh, 12. So, bibilangin ko yan, no? Mag-alarm din ako kasi pag hindi ako mag-alarm, hindi ako makagising. 12, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So, 8. So, bali 8 ako ano, magising. Ganon. Kinakompleto ko yung